Dito tayo sa Evangelista Street. Linis. Evangelista Street ng Quiapo. Alas 8 ng umaga. In fairness, ang linis ng kalsada. Ang tumbok pala nito ay simbahan ng Quiapo. Ito yung pila papunta dito sa simbahan ng Quiapo Church. Ang haba oh. Friday kasi na first Friday of the month. Pero ang luwag ng kalsada. Ano, at saka ang linis. Ang tumbok nito, gilid ng Quiapo Church at kanto ng Carriedo. Ayan. At dahil Friday ngayon, first Friday pa, no? Daming mga magsisimba ngayon dito. Ayan, daming tao. Tapos, tingnan natin naman dito sa may Carriedo. Haba ng pila pala dito, no? Papasok sa simbahan, no? Ayan. Mga papasok po yun ng simbahan, no? Dito sa Quiapo Church. Haba rin ng pila. Good thing po ang luwag na ng paligid, oh. Ayan. Tapos lakad tayo dito sa Carriedo ngayong Friday morning.
Yan. So halos lahat, no, dito sa kalsada dumadaan, majority. Ayan. Today po is Friday, July 4, 2025, alas 8 ng umaga. So doon tayo dumaan sa may bandang Evangelista Street, papunta dito sa Carriedo. Para makita naman natin kung ano bang itsura din doon sa kabilang side ng Quiapo. Di ba? Ang smooth na ngayon nung pasok ng mga tao dito sa Quiapo Church na papuntang simbahan. Ano, ang luwag at ang aliwalas. Pero yung ibang ano, nakuha na natin na streets and eskinita dito before, medyo ano na, no, may mga pwesto na rin yung iba. Yan yung ating mga kapulisan na nagbabantay dito.
Alam nyo kahit dito, ayan o. Dito kasi yung area na talagang mapanghi. Tapos ang dami mga kalat. Ayan ngayon, tingnan nyo po, malinis na. Ayan, may mga kapulisan tayo nagsisita.
Ayan. Though medyo mapanghi pa rin. <laughs> May panghi pa rin ng konti. Pero grabe talaga dito before. Pag bumababa yung jeep from MacArthur Bridge, no? Yan. Papunta dito, grabe yung amoy. Pero this area, ayan, biglang luminis. Medyo mapanghi pa rin ng konti. Ayan yung MacArthur Bridge, BPI Building. Ayan. Luminis din itong area, no? Pero hindi lang natatanggal pa ng husto yung panghi. Ano, mga ihi. Sana mapaliguan din ito.
So ayun na nga, pagbalik natin dito sa Quiapo. Ayan po, balik na ulit yung mga vendors dito sa kanilang pwesto. Dito po sa may Hidalgo Street, gayon din dito sa may Villalobos. Pero parang bawal ata silang lumagpas doon sa guhit, no, or linya na nakatakda para sa kanilang mga pwesto. As compared noon, last week, nakuha natin, medyo mas maluwag ng konti yung daanan ngayon dito, no, na kung saan nakapwesto po yung mga vendors. So strictly, mukhang bawal silang lumagpas doon sa nakatakdang linya para po sa kanilang mga kanya-kanyang pwesto dito. So, yun na muna po ang ating update today. Marami pong salamat. God bless and ingat po tayong lahat. Salamat po.